Kain tayo mga lods, kain.
Good morning, good morning mga Lods. And for today's video, nandito nga po pala kami ngayon sa City Mall ng Calamba, Laguna. Meron po kaming asikasuhin mga idol dito po sa Pag-ibig. And after nyan mga Lods, magla-lunch na rin po kami dito sa kanilang food court. Medyo tanghali na mga Lods, kaya medyo kaunti na yung mga tao dito ngayon. Timing po tayo at kakunti po yung tao. Hindi na po tayo mahirapan pumila.
One hour later.
At ito nga po mga idol, tapos na po kami sa aming sinadya sa Pag-ibig. Kaya nandito na po kami ngayon sa food court para mag-lunch. Tara mga Lods, samahan niyo po kami mag-lunch dito sa food court ng City Mall Calamba, Laguna.
Kain tayo mga lods, kain.
At habang ini-enjoy ni Kaabyan nyo mga idol yung kanyang pag-lunch, nais ko lang po magpasalamat muli sa aking mga solid supporters dyan. Lalong-lalo sa aking mga kaibigan na kapwa ko vlogger at saka sa aking mga silent viewers dyan. Maraming maraming salamat po muli sa inyong walang sawang pagsuporta sa aking munting channel at sa aking mga video. Naway mag-ingat po tayo palagi and God bless po sa ating lahat.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make